Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi makailang beses nang may naiulat na biktima ng mga estudyante na Makilala National High School ng pambabastos o sexual harassment mula sa mga tricycle at Skylab driver. Ito ang kinumpirma sa Radyo Bida ni Makilala National High School Principal Zaldi Lazaro Bornea na kinundina ang mga insidente. Katunayan, dalawang kaso ng pambabastos ang naitala sa iisang buwan lang kung saan pinakahuli dito ang nangyari kamakalawa sa estudyante na hinipuan umano ng tricycle driver. Sa katunayan, may insidente ring kinailangang ilipat ng paaralan ang estudyante dahil sa traumang naranasan nito. Nakatakda silang magsagawa ng psychosocial intervention sa tulong ng kanilang guidance advocate para sa mga estudyanteng nakaranas ng trauma. Nag-room to room naman si Bornea at pinaalalahanan ng mga estudyante ng ilang tips tulad ng pasimpleng pagpicture sa mukha ng driver at KD number ng tricycle bago sumakay, pagbibigay ng update sa mga group chat ng classroom kung nakarating na sa bahay, pag-iwas sa pagsusuot ng maninipis at maiikling damit, buddy system o kung uuwi sa parehong barangay ay sabay-sabay dapat ang mga ito, at sa mga babae naman ay dapat iwasang sa harap sumakay o katabi ng driver. Samantala, nagmungkahi naman sila sa organisasyon ng mga tricycle na i-profile ang kanilang mga miyembro dahil posibleng hindi mga miyembro nila ang madalas na salarin sa naturang mga sexual harassment.
Wala sila na organize. Worry nami, no? Just in a month, kaduha na. So wake up call sa amoang ugma mag-start na sila og profiling. I-organize sila. Maapil man gud sila og naay mahitabo. Damay-damay na lang. Gahapon gani suko na kay mga ubang driver.
Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.